Aries, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, simulan sa pagiging confident at bukas sa bagong karanasan. Ang natural mong tapang at sigla ay nakakahatak ng atensyon. Maging totoo sa iyong mga intensyon, hindi kailangang habulin ang pag-ibig, pero kung may nagpapakita ng interes, huwag masyadong mailap. Para sa lalaki, ipakita ang pagkakaroon ng direksyon sa buhay. Ang pagiging palaban at goal-oriented mo ay nakaka-inspire sa babae. Huwag lang masyadong maging apurado, ipakita mong marunong kang makinig at magbigay halaga sa damdamin ng iba. Taurus, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, magsimula sa pagiging maasikaso at presentable na kausap. Huwag matakot ipakita na ikaw ay loyal at seryoso sa relasyon. Ipakita mo ang pagiging masaya at pagmamahal sa simpleng mga bagay. Para sa lalaki, kailangan mo lang ipakita na ikaw ay maaasahan at matatag. Ang pagiging tahimik pero totoo ay pwedeng maging lakas mo. Anyayahan siya sa isang masayang kainan o nature date, mahilig siya sa bagay na masaya at madamdamin. Gemini, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, simulan sa masayahin at madaldal na pakikitungo. Gamitin ang talino at sense of humor mo para bumuo ng koneksyon. Sa umpisa, iwasan ang pagiging pabago-bago, iparamdam na kaya mong maging consistent. Para sa lalaki, ipakita ang talino, pagkamasiyahin, at pagiging open-minded. Mahilig ang babae sa lalaking kayang makipagsabayan sa usapan. Pero siguraduhin mong sincere ka at hindi lang naghahanap ng pansamantalang saya. Cancer, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, magsimula sa pakikitungo na puno ng malasakit at kabaitan. Ipakita mong handa kang makinig at mag-alaga. Kapag may pinakawalan kang kwento ng puso, mas malapit ka niyang mauunawaan. Para sa lalaki, ipakita ang pagiging mapagmahal sa pamilya at responsableng lalaki. Kahit simpleng kilos ng malasakit ay malaking puntos. Magbigay ng tiwala, at makakakuha ka ng tiwala pabalik. Leo, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, ipakita ang natural mong karisma pero huwag kalimutan ang pagiging mapagkumbaba. Maging inspirasyon sa iba, at huwag matakot ipakita ang tunay mong halaga, pero iwasan ang sobrang pagiging center of attention.
Para sa lalaki, ipakita ang confidence, pero balansehin ito sa pagiging maalalahanin. Mas pinapahalagahan ng babae ang lalaking marunong magbigay ng oras kaysa sa magyayabang lang. Ang magaan na lambing at effort ay hindi nakakalimutan. Virgo, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, magsimula sa maayos, maalaga, at mahinahong paraan. Huwag matakot na ibahagi ang mga plano mo sa buhay, ang lalaking may pangarap ay mahuhumaling sa babaeng may direksyon. Pansin mo siya sa maliliit na bagay. Para sa lalaki, ipakita mong maayos ka sa pamumuhay at may respeto ka sa babae. Sa mga simpleng concern na iyong ipinapakita, makukuha mo ang kanyang loob. Huwag masyadong kritikal, tanggapin ang pagiging natural ng koneksyon. Libra, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, ipakita ang iyong ganda sa loob at labas. Panatilihin ang kalmado at balanse sa lahat ng bagay. Kapag ramdam niyang kaya mong magbigay ng kapayapaan, madali siyang mahuhulog. Para sa lalaki, magsimula sa sweet na gestures, hindi kailangang magarbo, basta may puso. Ipakita mong marunong kang makipag-usap ng bukas at patas. Panatilihin ang tamis sa bawat pag-uusap. Scorpio, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, maging misteryosa pero totoo. Ang lalaking seryoso ay mahuhumaling sa di mo agad na ibinubunyag. Pero pag may tiwala ka na, ibuhos ang damdamin ng walang takot. Para sa lalaki, ipakita ang intensity ng damdamin mo sa paraang hindi nakaka-pressure. Bigyan siya ng lalim sa koneksyon, hindi basta kwento, kundi koneksyon ng kaluluwa. Mararamdaman niya iyon kahit tahimik ka lang. Sagittarius, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, ipakita ang kasiyahan mo sa buhay. Ang pagiging adventurous mo ay makakahatak ng lalaking mahilig din sa freedom at saya. Pero siguraduhin alam niyang marunong kang maging tapat. Para sa lalaki, maging bukas sa pagtuklas at pagkatuto. Ipakita mong masarap kang kasama sa mga bagong karanasan. Huwag mo siyang ikulong, mas gugustuhin ka niyang piliin kapag alam niyang may tiwala ka sa kanya.
Capricorn, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, simulan sa pagiging maayos at may layunin sa buhay. Ipakita mong hindi ka nagmamadali, pero seryoso ka. Ang lalaking gusto ng matatag na partner ay mapapansin ka. Para sa lalaki, ipakita ang disiplina mo sa buhay. Huwag puro trabaho, bigyan din ng panahon ang emosyon. Sa simpleng mga galaw ng respeto at pagiging maaasahan, mabubuo ang tiwala niya. Aquarius, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, maging kakaiba sa paraang ikaw lang ang makakagawa. Ipakita mong hindi mo kailangan sumunod sa uso para maging kaakit-akit. Kapag nakita niyang may paninindigan ka, doon ka mas hahangaan. Para sa lalaki, ipakita ang lawak ng pag-iisip mo at pagkakaiba sa iba. Huwag masyadong seryoso sa una, basta ipakita mong bukas kang makinig at maging kaibigan muna. Doon nagsisimula ang lalim. Pisces, gabay papaano magkakaroon ng kasintahan. Para sa babae, magsimula sa pagiging mapagmalasakit at artistikong damdamin. Ang lalaking marunong magpahalaga ay mahuhulog sa babaeng marunong magparamdam ng pagmamahal sa simpleng paraan. Para sa lalaki, ipakita ang lamang at pagiging mapangarapin. Kung mag-agaw mong makinig sa kanyang kwento at ipakita mong tunay kang nagmamalasakit, magbubukas siya ng puso sa'yo.